Magaling talaga si Barbie eh, kasi nanggagaling dito sa heart. Hindi siya umaarte. Kumbaga, yung character pinag-aaralan niya mabuti, alam niya.
Jean, ipupush ko lang yung kay Barbie kanina. Gaano kahusay na artista si Barbie, na actress si Barbie?
Bata pa lang mahusay na siya.
Kasi, Jean, nung lumabas yung teaser, talagang nag-trending agad.
Oo.
Tapos pag binasa mo yung reaction, talagang puring-puri yung acting ni Barbie.
Mm. Mm.
Yun pa lang, yun sa inyong dalawa pa lang.
Mm. Mm. Naku, thank you so much. Magaling talaga si Barbie eh, kasi nanggagaling dito sa heart. Hindi siya umaarte. Kumbaga, yung character pinag-aaralan niya mabuti, alam niya. Alam niya na siya si Monique, alam niya na nanay niya ako, masama ang loob niya. Makikita mo, kasi ramdam niya talaga, natural na lumalabas sa isang Barbie Forteza. Pero hindi Barbie yung lumalabas, yung character na minahal niya, kung ano man yung show na ginagawa niya. Kaya magaling talagang artista si Barbie.
So, ikaw ba as ano, bilang veteran, no? <laughs> Challenging ba yun sa'yo pag yung ganyan, like merong artista na ganyan kahusay?
Oo, syempre. Kasi hindi, walang magaling na artista kung hindi magtutulungan. Kailangan nagbibigayan. Hindi mo pwedeng ikaw lang ang magaling sa eksena.
Oo.
Para maging maganda ang eksena, dapat lahat kayo magaling.
Yes. Sino ba yung ganun, Jean?
Hindi pwede. At saka may times, ano?
Sino ba yung ganun? Yung siya lang magaling dapat?
Ay, gano'n? Mag-ano ba ako? Magpapangalan ba ako? Hindi naman, ibig ko sabihin, syempre hindi. Ang ibig ko sabihin, kapag professional ka kasing artista, hindi ka naman kailangan marunong ka magbigay. Kailangan, at saka alam mo kung kailan ang eksena ay eksena mo or eksena niya. So pag eksena niya, tutulungan mo siya.
Oo.
Pag eksena mo, hihingi ka ng tulong sa kanya para mag-work yung eksena.
Yes.
Pareho kayong magaling.
Oo nga.
Diba?
Hindi yung eksena niya, eksena mo rin, di ba?
Parang gano'n. Oo, yung parang eksena na niya, umi-eksena ka pa rin. So, pangit.
Okay. Ah.
Diba? At saka magmumukha kang OA. So, hindi ka magaling. Siya pa rin yung magaling. Parang gano'n.
Oo.
So, sharing lang po ito.
Reaction. Ayan.
Oo.
Reaction Barbie last na.
Masterclass from Miss Jean Garcia.
Ah, oh.
Di po ba? Hindi nasusukat ang galing sa kung gaano kang kadaming magbigay sa eksena. Mas magiging magaling ka kung marunong kang tumimpla ng eksena. Timplahin mo yung ka-eksena mo. And isa po yun sa natutunan ko sa Isang Miss Jean Garcia, working with her for 2 years sa The Half Sisters.
Mm.
Timplahan, tulungan, pakiramdaman, hindi po ba? Kasi lalo na po dun sa The Half Sisters, ang dami po naming mabibigat na eksena. Ang hirap naman kung lahat kami <laughs> ganong level yung iyak. So, timplahan, tansyahan, saan nanggagaling yung emosyon para mag-glue together, para gumanda yung dynamics ng eksena. So, such an honor to work with her again. It's like coming home. <laughs>